Ngayon, sabi ko kanina, pinalala pa yan ng mga MANPOWER AGENCIES. Paano at bakit? Sa sistema kung saan may mga MANPOWER AGENCY, ang ginagawa ng mga oligarko at malalaking negosyante, eh sa halip na irregular doon sa principal, doon sa kumpanya mismo, ang ginagawa, nireregular doon sa agency. Ang tawag sa ganitong sistema, trilateral work arrangement. Sa trilateral work arrangement, yung mga kumpanya, sa halip na i-direct hire yung mga manggagawa, ang gagawin, makikipagkuntsabahan sa mga MANPOWER AGENCY. At yung mga MANPOWER AGENCY ang magpo-provide ng manggagawa doon sa mga kumpanya. O kita nyo ang kalokohan, paano tayo ginagago ng mga malalaking negosyante na yan? Kaya normal na makarinig sa isang kumpanya, kung hindi man lahat, e kalahati o halos lahat ng mga manggagawa nila, agency workers. Makikita nyo yan sa mga kumpanya gaya ng SM, Ayala, Robinson, Puregold, All Day, All Home, lahat na ng mga malalaking kumpanya. Karamihan, agency workers. Kasi kapag nasa agency ka, kahit pa sabihin nila irregular ka sa agency, wala ka pa ring security of tenure. Kasi nga, regular ka sa agency, hindi doon sa mother company.